Hello guys! Nag-crave ka ng carbonara? Tara at gawa tayo, guys. Napakasimpleng paraan lang ng pagluluto ng carbonara na tipid. Ayan. Bali, prinito muna natin ang ating ham. At naglagay na tayo ng butter. Isute na natin ang ating garlic tsaka onion. At ilagay na natin ang ating ham. Dapat ang kasunod niyan ay yung ating mushroom, kaya medyo nahuli, kaya hinabol na natin. Ilagay natin ang ating evap. Ilagay din natin ang ating cream. Nahuli ang ating mushroom kaya hinabol na natin. At nilagay na rin natin ang ating carbonara sauce. Yan, kung nagtitipid ka, tipid ano lang yan, tipid ingredients. Pero masarap siya. Lagyan natin ng pepper. Halu-haluin lang natin at lutuin natin, pakuluan natin hanggang sa lumapot. At ilagay na natin ang ating pasta noodles yan. Creamy creamy na siya. At luto na kaagad. Ang pagkikrave mo ng carbonara ay nakain mo din. Maraming salamat!